Talagang nagmimina sila ng kahit anong maibabato nila sa Vice President.
Ah.
Magpa-file ng impeachment.
Yung inalisan kayo ng mga committee uh, position tsaka yung com- committee membership, ano ba talaga nangyari?
Ah.
Bakit ho nabigla na lamang kami, kinabukasan ay inalis na sa inyo mga committee ito?
Yung limang komite. Ano?
Kung kayo na nga po magkwento.
Sa akin, sa akin palagay din, ito ay planado.
Opo.
Hindi ka ba nabigla? Gani, hindi ako nabibigla kasi kung tutuntunin mo,
Opo.
Mm.
talagang nagmimina sila ng kahit anong maibabato nila sa Vice President.
Ah. Mm-hmm.
Sa tamang panahon, akala nila pag nakakalap na sila ng ganito, magpa-file ng impeachment.
Mm.
Saan magsisimula ang impeachment?
Ah. Oho.
Anong komite?
Ay, Committee on Justice ko.
So, Vice Chairman ako doon.
Oo. Opo. Oo nga po, Vice Chairman kayo ng Committee on Justice.
Ah.
O ba't ako tinanggal?
Oh.
Para hindi ako makasali ron. Yun ang alam nila, di ba?
Opo, oo.
Ah.
Oo.
So, yun pala.
So, aha.
Mm.
Tingnan mo, ah, itong ah, nagsimula na paglatag ng budget, ah, itong budget ng Vice President, di ba, ah, sabi ko nga, kung susuriin ninyo, parang nag-iba yung patakaran, biglaan eh.
Mm.
Sa mga nakakaraang mga panahon ay, ito, huwag na tayong lumayo, twenty twenty-two, twenty twenty-three, ganun pa rin naman yung uh, patakaran.
Ah.
Walang masyado nang nagtatanong. Halos tatlong, labintatlong minuto, twenty-two minutes, nadidispose na yung ano eh.
Opo. Kasi yun ang tradisyon ko, ano?
Yan ang tradisyon.
Umiiral na tradisyon. Mhm.
Ngayon, pinapaliwanag ko nga sa kanila na huwag nating bigla na lamang tatanggalin yung tradisyon sapagkat ito naman ang matagal na panahon nating inalagaan.
Opo.
Ngayon, ay minamatwid kasi ng mga kasama ko, kapag ang tradisyon kanya ay bumangga dun sa ating pananagutan at tungkulin na magtanong, ah, hindi mo po pwede kanyang uh, mangibabaw yung tradisyon.
Aha. Umiiral ng mangibabaw yung tradisyon. Opo, opo.
Eh, sabi ko, hindi naman ka ako dapat mag-away yung dalawa na yun eh.
Mm-hmm.
Ang totoo niyan, Jen, sa mga abogado, merong kaming, asa, merong kaming subject na kung tawagin ay <clears throat> conflict of laws.
Ah, okay. Conflict of laws. Opo.
Meron kasing pagkakataon na maaaring ipalagay ng bawat isa na maaaring maglaban ang dalawa o tatlo o higit pa na batas kung ang pag-uusapan ay yung application nito.
Ah, uh, mga umiiral na batas. Opo. Mm-hmm.
Kaya meron kami subject na kung tawagin ay conflict of laws. Para sa ganon, masanay ka.
Opo.
Huwag mong paglabanin yung dalawang konsepto o tatlong konsepto.
Mm.
So, so dapat walang...
Hanggat maaari, hanggat maaari,
Oho.
ay gamitin mo sa paraan na ito'y nagamit mo ng sabay-sabay na hindi nagkalaban-laban.
Ah, walang kontradiksyon, ika nga, parang ganun.
Wala.
Opo, opo.
Ang, ang tawag namin doon ay harmonization. Eh, yun ang mga accountability, ibig, iba, iba naman ang ibig sabihin doon. Pagka yung budget na yun na nailatag at nagamit na, at merong nakita na may konting sablay, o merong requirements na hindi natupad, o may mga dokumentong hindi mo na isumite,
Mm-mm.
hahabulin ka ng accountability.
Ah, opo, kasi iba-iba na.
Kaya nga habulin ka ng C O A eh.
Mm-mm.
Eh kung ang C O A nga naghihintay pa eh. Yun, ganun po yung proseso.
Oho.
Oh, sabi niya, Ma'am Vice President, nag-i-issue po kami ng notice of disallowance po sa inyo.
Notice of uh, disallowance. Yan, oo.
Sang-ayon po sa patakaran, ganito po ang ganito. Kaya hihintayin po namin ang inyong paliwanag.
Oo.
O, di kay may, meron kaming power of the purse.
Mm-hmm.
Sino ba nagsasabi na wala sa atin ang power of the purse?
Oo.
Wala nga eh.
Mm-hmm.
Ang sinasabi natin, may panahon para mag-account ang bawat isang departamento na na-issuehan ng ganong klaseng kautusan.
Mm-hmm.
Naintindihan niyo ba yung nature ng notice of disallowance?
Oo.
Akala na, naintindihan daw nila. Kung naintindihan mo, walang krimen dyan.